Ating lubos na kilalanin si Bea Borres, ang B F F ni Andrea Brillantes, at alamin kung bakit siya kontrobersyal ngayon. The Philippines Showbiz List presents Sino si Bea Borres at bakit siya kontrobersyal ngayon? Ang twenty-year-old social media personality at aktres na si Bea Borres ay pinanganak noong January two, two thousand three sa Quezon City. Bata pa lang ay pangarap na niya makapasok sa showbiz, kaya naman naroon ang pagpupursige niyang mahanap ang lugar sa larangang ito. Nabigyang katuparan ito nang maging bahagi siya ng twenty eighteen hit afternoon series na Kadenang Ginto. Dito ay nakilala kanyang main character bilang si Maureen Gatchalian na best friend ni Marga Bartolome na siyang ginampanan naman ni Andrea Brillantes. Sa isang YouTube vlog na ibahagi ni Bea na talagang nag-audition siya para sa nasabing role at mapalad na nakuha ito. Bagamat late na ang pagpasok niya sa showbiz, anya noon pa man ay naroon ang interest niya rito. Katunayan sa tuwing tinatanong raw siya noon sa kanilang eskwela kung ano ang kanyang dream job, palagi niyang sinasabi na gusto niyang mag-artista. Pagtatapat pa ni Bea na hindi naman daw sa nagmamayabang, pero ramdam niya na may talento siya sa larangang ito at ayaw niyang sayangin ang oportunidad na dumarating. Nais niyang gamitin ito at para na rin makapagpasaya ng iba. Tunay ngang ang Kadenang Ginto ang nagbukas ng pinto kay Bea sa showbiz. Maliban sa pakikihalubilo niya sa ilang sikat na celebrities, ay nabigyan pa siya ng iba pang proyekto sa telebisyon. Ilan lamang sa kanyang nilabasang programa ay ang Hiwaga ng Kambat, Tolls, Malaala Mo Kaya at Regal Studio Presents. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalaga si Bea ng Tyrone Escalante Artist Management. A content creator and her B F Fs. Sa kabila ng kagustuhang makilala bilang aktres, tila hindi ito umayon kay Bea at kapansin-pansin ang hindi gaanong pag-abante ng kanyang karera. Ganun pa man, nagpatuloy siya at humanap ng paraan upang manatili sa sirkulo. Tulad ng ginagawa ng ibang celebrities, ginamit niya ang social media. Katunayan ay aktibo si Bea sa TikTok na mayroong mahigit isang milyong followers na siya kung saan ay game na kumakasa silang TikTok challenges. Maliban rito, isa din sa inaabangan ng kanyang mga subscribers ay ang kanyang YouTube vlog. Dito ay makikita ang ilan sa mga pinagkakaabalahan ni Bea, katulad ng bonding niya kasama ang pamilya at maging ang mga biyahe niya abroad. Siyempre, hindi mawawala ang bonding niya kasama ang kanyang A B C D girls na sina Andrea, Criza Taa at Danica Ontengco. Hindi naman sekreto sa publiko ang malalim na samahan ni Bea at ng B F F na si Andrea Brillantes na nabuo sa pinagsamahang serye na Kadenang Ginto. Nariyan ang kanilang out-of-town trips, girls' night out at ilan pang bonding activities. Hayagan din ang mga ito sa pagpaparamdam ng pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa. Samantala sa kabila ng pagiging abala ni Bea ay naroon ang malaking pagpapahalaga niya sa edukasyon. Sa kasalukuyan siya nag-aaral sa Ateneo at pangarap niya makapagtapos ng pag-aaral hindi lang para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang pamilya.
Family. Sa kabila ng pagiging isang content creator, naroon pa din ang pangangalaga ni Bea sa ilang detalye ng personal niyang buhay. Gayunpaman, hindi niya tuluyang pinagdamot kung sino siya sa likod ng kamera. Kung pagbabasihan ng ilan sa kanyang social media post, kitang-kita ang pagpapahalaga nito sa kanyang pamilya. Malapit din siya sa kanyang lolo na tinatawag niyang papa. Maliban sa pagiging lolo's girl, kung saan ay lumalabas na kanyang pagiging kalog, naroon din nakakatuwang closeness ni Bea sa kanyang mga kapatid na lalaki na game na sinasabayan ang kanyang mga trip. Samantala, bukas din sa kaalaman ng mga masugid na taga-subaybay ni Bea ang pagiging matatag nito. Isa nga sa matinding dagok na kinaharap ni Bea ay ang magkasunod na pagpanaw ng kanyang mga magulang. Noong December twenty twenty-one ay sumakabilang buhay ang kanyang amang si Jimmy Borres, isang public servant na kilala sa bansag bilang si Mister Emergency, kung saan ay nanilbihan ito ng tatlong termino bilang City Councilor ng ikatlong distrito ng Quezon City. Hindi pa nga nakakabangon sa pagkawala ng ama, muling sinubok ang katatagan at pananalig ni Bea. Ilang buwan lamang ang lumipas, sumunod na lumisan ang kanyang ina na tinuturing niya na kanyang best friend, sister at favorite kaaway. Sa kanyang social media post, ramdam ang patuloy na pangungulila ni Bea sa mga magulang. Bea exposed her cheater boyfriend. Noong nakaraang taon, marami naman ang ginulat si Bea sa kanyang pasabog at pagiging palaban, kung saan nakuha nito hindi lang ang simpatya ng mga kababaihan, kundi mga nabiktima ng panluloko. Sino ba naman ang makakalimot sa matapang na pagsasapubliko niya sa panlulokong ginawa ng nooy nobyo sa kanya? Pinagpiyastahan ang pasabog na nilabas ni Bea kung saan ibinahagi niya sa kanyang social media account ang usapan nila ng babaeng nadawit sa issue at ng mga kaibigan ng nobyo na di umano'y mga konsentidor. Dito kay direktang pinangalanan ni Bea ang kanyang cheater boyfriend na si Kai Suzon at nagbabala pa siya sa susunod na mga karelasyon nito na mag-ingat. Ayon pa kay Bea, aanhin nga naman daw niya ang pogi kung walang respeto at sa ganda niyang yon ay niloloko pa rin siya. Napatanong pa siya na kung paanong nakakatulog ang ganitong mga tao ng mahimbing gayong may kalokohang ginagawa. Pero sa kabila ng mga patuloy na pangloloko ni Kai at sweet relationship nila ni Bea ay todo tanggi naman ito. Pinagdiinan niyang single siya at hindi niya raw girlfriend si Bea. Bea on Ricci Rivero and Andrea's issue. Masasabi ngang tunay na kaibigan si Bea na handang ipagtanggol ang kanyang B F F. Noon nang sinabi ni Andrea noon na si Bea ang saksi sa mga pinagdaanan niya kung saan ito ang kanyang naging takbuhan at iyakan. Kaya naman naroon sila upang suportahan at damayan ang bawat isa. Katunayan, sa controversial breakup ni Andrea sa dating nobyong si Ricci Rivero, hindi nawala si Bea at matapang na dinipensahan ang kaibigan. Noong October twenty-one, twenty twenty-three, inamin ni Ricci na sila na ng beauty queen politician na si Leren Mae Bautista matapos ang ilang buwang espekulasyon. Ilang oras lamang ang lumipas ay nagpakawala naman ng makahulugang tweet si Bea. Anya, time is the ultimate truth teller. Sinundan pa niya ito ng tweet na L O L hanggang hard lunch, nagmamalinis, L M F A no. Walang binanggit na pangalan si Bea sa kanyang post, ngunit marami ang nagpapalagay na para ito kay Ricci. Agad naman itong nakarating sa basketballista at walang habas na binueltahan si Bea.
Niretweet ni Ricci ang isa sa mga post ni Bea kung saan ay direkta niya itong pinangalanan at hinamon. Buwelta ni Ricci, puro tweet, Bea, gusto mo maglabasan tayo ng labada? Tara sabihan tayo kung sino talaga kumakabit. Hingi ka lifeline para may bala ka bago ka mag-reply publicly for your publicity. Sayang pakikialam mo kung di ka kasama sa headline. Sa halip na makakuha ng simpatya mula sa netizens, ay katakot-takot na batikos pa natanggap ni Ricci. At sa online talk show ng Marites University noong October twenty-four, twenty twenty-three, napag-usapan nila ang tungkol sa issue. Dito ay binanggit ng host na si Jai Ho na nakausap niya si Bea at sinabi nito sa kanya na nakipag-usap na raw siya sa kanyang abogado kung ano ang pwedeng gawin sa issue nila ni Ricci. Ngunit nilinaw ni Jai Ho na wala pa si Bea sa proseso ng pagsasampa ng kaso. Kasalukuyan pa raw na nire-review ng kanyang abogado ang tweet ni Ricci. Samantala, idinetalye naman ni Ricci ang kanyang pasaring kay Bea sa pamamagitan ng mahabang text messages sa host na si Jai Ho. Ayon kay Jai Ho, direkta niyang kinunan ng pahayag si Ricci. Tinanong daw ni Ricci kung ano ang statement ni Bea para alam niya kung hanggang saan lang ang sasagutin niya. Base sa mensaheng pinadala ni Ricci, sinabi niya na hindi naman daw niya pipigilan si Bea kung gusto nitong sumawsaw at kita naman daw na hindi pa nga raw ito naka-move on sa hindi niya pakikipagbalikan sa kaibigan nito. Pero anya, doon lang dapat sa totoo. Idiniin ni Ricci na hindi si Leren ang dahilan ng breakup nila ni Andrea. E kinuwento rin daw ni Jai Ho kay Ricci ang sinabi ni Bea na inere rin nila sa kanilang programa. Ayon kay Ricci, never siyang pumatol kahit sa lahat ng pagpaparinig ng mga ito. Alam naman daw niya na kahit walang binanggit na pangalan, siya ang tinutukoy ni Bea sa mga tweets nito mula simula. Nag-reply lang daw siya kasi sumusobra na ang mga ito. Makahulugan din ang binitawang mensahe ni Ricci para kina Andrea at Bea na tila ba may sekreto ang mga itong itinatago sa publiko. Lahad ni Ricci, meron naman talaga akong alam sa kanila pareho pero hindi ako nagsasalita kasi hindi ako yung tao para manira. Hindi ko nilalabas sa publiko dahil may respeto ako sa kanila at sa pinagsamahan. Pero kung pati future ko ay nakadepende sa pangit na nakaraan na yan, hindi na ako papayag. Bea responds to fake news about her and Andrea. Lalo pa ngang umingay ang pangalan nina Bea at Andrea na binabato ngayon ng mapanirang akusasyon. Sa Twitter post ng isang netizen, sinabi niya na nababasa raw niya sa TikTok ang iba't ibang fake news na si Bea ay kabit daw ng isang nagngangalang Jason Wang at si Andrea naman ay pabooking daw sa mga hotel at sa iba't ibang lalaki. Agad naman itong niretweet ni Bea at giniit na fake news ang kumakalat patungkol sa kanila ni Andrea.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!